Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Umabot na sa mahigit apat na libong mga Pilipino mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang naalalayan ng O V P Medical Assistance Program. Narito ang ulat ni Jera Gomez.
Libo-libong Pilipino na ang nakabenepisyo ng Medical Assistance Program ng O V P. Sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, kabilang narito sina Gerard, Dato Munir at Rosalind. Noong twenty twenty-four, umabot sa four thousand two hundred ninety-nine na mga Pilipino ang naserbisyohan ng programa. Mahigit twenty-one million pesos naman ang nailabas na pondo ng opisina para rito.
Maraming salamat po sa Office of the Vice President at saka sa um, mismo po sa Vice President Sara, Attorney Sara Duterte sa mga tulong pinansyal na para sa mga na pinapaabot niya para sa mga katulad naming naghihikaw, lalo na po yung sa mga gamot na yun dahil uh, health po is a real, real health naman po, real wealth, yun naman po ang kuwan doon. Kaya maraming salamat po.
Kaya i-pray ko din sana yung project ni Vice President Sara. Sana tuloy-tuloy para marami pa siyang matulungan, ma'am. Kasi hindi, hindi madali ang magkasakit, lalo na pag walang pera. Sabi ko ngayon, mabuti na lang andyan si Vice President. May project siya na ganyan. Maraming salamat sa kanya, sa team ng O V P, at sa lalo na sa Panginoong Diyos.
Salamat at meron kayong O V P na malapit sa masa. No. Thank you very much. Thank you.
Ang pagpili na magpatuloy sa buhay ay isang patunay ng ating tapang, lakas at pananampalataya na ang kinabukasan ay puno ng liwanag at pag-asa. Mula rito sa Cotabato City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako po si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.